So what's up mga idol, good morning. Mapagpalang araw sa lahat ng mga viewers at subscribers natin dyan, lalong lalo na sa mga solid supporters. At ayan, ngayong araw ay mangawil tayo ng maliliit. Gawin nating hantad sa tabi. At ayan, syempre bago natin simulan, muli po natin tawagin ang ating Panginoon para samahan at gabayan sa lahat ng adventure natin gagawin. At always thank you kay God sa lahat ng blessings at panibagong araw na binigay. At syempre, muli po kami nagpapasalamat sa inyong palaging pagsuporta, palaging pagsubaybay at pag-aabang ng aming mga video. Lalong lalo na po sa hindi nyo pag-skip ng ads. Ayan. Hindi natin patagalin. Tara na, let's go!
Di ba itong mubo ang ba? Sama sa
Ano tayo ba?
Ano pa no? Balsa. Nagkunat na.
Mga idol, nakahuli si Idol Choy mga idol. Idol.
Pangpain!
Okay, pampain idol, pampain sa grouper.
Mga idol.
Pangpain!
Uli din.
Lamoy.
Ito, sa Idol Inday mga idol.
Uy, siw-siw.
Grabe sa Idol Inday din.
Ano?
Mga idol, huli naman sa Idol Choy mga idol. Pangalawa. Okay, pampain.
Pampain natin mga idol, pampain.
Kain.
Mga idol. Pangatlo na yan.
Ay.
Pampain sa hantad-hantad idol. Hantad mamaya mga idol. Hari ulit mga idol sa Idol Choy.
Sablay mga idol, sablay.
Hari ulit sa Idol Inday. Mga idol, nang pamain.
Kaya Idol Choy. Idol, kalma lagat idol.
Sablay mga idol, sablay.
Dito na kami sa tabi idol. Idol, idol, Inday yung aquarium.
Dahil ko dito rin.
Buksan na. Ano pa yun?
Ilang piraso na?
Tatlo mga idol.
Apat.
Apat. Mga apat na idol eh. Apat na idol, Inday, Idol Choy. Pangpain niya mga idol. Kaso nga ba idol? Ari sa Idol Inday. Okay. Idol, nakahuli sa Idol Choy mga idol. Malaki idol. Idol. Malaki idol oh. Kuy. Oh, pampain mga idol.
Pain mga kadol, mapain ba?
Pang grouper mga idol. Ah, pampain sa malaking isda mga idol.
Ah.
Mga idol. Yeah, Idol Inday. Idol Inday.
Idol, laki ah.
Yun, huli ka Idol Choy idol. Kuy. Kuy, malaki ang mga idol. Yun oh. Malaki mga idol.
Ito, laki.
Malaki mga idol.
Ulpot.
Okay, ulpot mga idol. Okay, ulpot mga idol.
Ah! Ulpot.
Ulpot mga idol. Okay,
Ginudnod. Okay.
Idol Choy oh. Ulpot mga idol oh.
Yan oh, ang kawil natin oh, ganito ang kaliit.
Maliit ang kawil mga idol. Pero ulpot na konting ulpot idol.
Ah!
No?
Dali.
Daling ulpot idol.
Ginudnod, ginudnod eh.
Ulpot mga idol.
Apat.
Ah, sa idol ito hindi magpatalo.
Tatanggal.
Tanggal idol.
Tanggal.
Tanggal idol. Laksa ng kumain idol no.
Tanggal.
Ah, laki ulpot dai.
Ari ulit sa Idol Choy.
Isa ba, pre, lang ako rin.
Bilang.
Oh.
Ariya, ariya. Okay, huli naman si Idol Choy mga idol. Okay.
Malaki na naman.
Grabe sa Idol Choy. Panglima na yata sa iyo Idol Choy ah. Hindi na sablay ah. Okay, malaki. Si ang idol, nahulog pa nga idol, Idol Choy, malaki. Eh. Sayang. Sige lang, sige lang. Nahulog mga idol, pangangat.
Mga idol, oh. Anim na mga idol. Nasa pana Idol Inday.
Tanggal yung ano mga idol.
Ang dahon.
Tanggal yung guno.
Aba, aba.
So natanggal yung ungo mga kaidol.
Tanggal Idol Choy.
Ang laki sana.
Ay, guno, ungo.
Ay.
Laki, natanggal. Nasabit kasi kay Idol Inday.
Sabit mga idol.
Ano piraso na day?
Anim.
Anim?
Anim, pampito ba yung ano, nahulog?
Hindi ko na botelya. Napay na isuli ba?
Hmm?
Botelya, botelya.
Meron pang laman, idol.
Buok.
Ha? Napay pa handa? Napay na day.
Pain pa. May pain.
Ano?
Idol, lain idol.
Ay, idol.
Pamain na idol.
Idol, idol.
Kumain na tayo idol, magkumain na. Idol, ano idol? Titinuan?
Idol.
Idol, huli idol.
Huli mga idol.
Okay. Idol. <laughs> Okay, ito idol, pamaya, sakto yan idol, pampain idol.
Ah.
Suyop na, dakong isda.
Yeah.
Pampito na mga idol.
Mga idol.
Ilang piraso?
Mga idol, pito.
Oh, 7 piraso, 7.
Pwede na idol.
Hantad natin yan sa tabi sa mga batuhan, tapos balikan natin paghapon.
Ang pa kami ng malaki idol, ng panghantad-hantad yan. Malaking isda mga idol.
Plat lagi ako lagi. Ito.
Ayun mga ka-idol, dito na tayo. Panglagyan natin to ng ganyan, tapos balikan natin mamayang hapon.
Idol.
Ito may ginawa tayong bali 5 kawil, tapos itali natin to sa
Idol.
Idol. Taga tayo mga idol, pataga.
Idol, pampain idol.
Layat na day.
Ay,
Layat.
Gitu sa.
Dire sa para dira ana.
Gitu sa mo say. Pagunsa na ako.
Ayaw, gipli na siya.
Replay, idol. Taga tayo pamain, idol.
Oh.
Gitu sa asas.
Ay day.
Oh, ano na ito.
Idol Inday. Sumisin ng dalawa, idol. Si Idol Choy, tsaka si Idol Inday. Si Idol Choy, si Idol Inday.
Abe, abe. Pagman.
Idol, kumain.
Siya.
Idol, apat na idol.
Dol.
Pwede.
Idol. Taga naman.
Idol.
May urog di ay. May pakialam ako. May urog eh.
Sige, kita. Paulpot.
Taga naman mga idol.
Idol.
Ay, pot.
Ayun, uwi na tayo mga idol. Balik na tayo mamaya. Mamaya. Na, be. Hey, pagsilod. Inday.
Pwede?
Oh. Gamay pa nito.
Wala.
Ayan, uwi na tayo mga idol. Ayun, mga idol. Ito na tayo. Balikan na natin.
Mga idol.
Balikan na natin dahil hapon na. Ayan na, balikan na natin mga ka-idol. Dahil hapon na. Yan, si Idol Enday nasa unahan.
Idol.
Ayan, ayan, ayan. Balikan na natin.
Sana makahuli mga idol. Pag may pang-ulam.
Sana may kumain dun.
Pag may pang-ulam si Idol Edsas.
At si Idol Dagol.
Ay, Idol Tagol.
Pasensya na kayo mga ka-idol, yung ating kamera ay medyo maraming cut kasi ano, naga-stop-stop.
Ang Sira na mga idol.
Nagatigil-tigil na mga ka-idol. Kaya maraming putol-putol sa ating video.
Sira na yung GoPro mga idol.
Pisan muna natin ito mga ka-idol para pagpalain tayo, makabili tayo ng bago. Mga 25 minutes, mag-stop na naman mga ka-idol. 25 seconds. Bigla na namang mag-stop. Madali lang yun nating makita mga ka-idol dahil po nilagyan natin ng buya. At nag-stop na naman. Dah, nag-bleed eh. Sana yung buya. Ayun, ayun sa kabila sa ano yun.
Idol. Asa?
Tara, sa may didaydayan banda.
Ito nga. Mga idol oh.
Yun na yun ang buya doon. Yan yung buya mga ka-idol. Yan na yung buya. Ito may sobra pa yung pamain, no. Ito maliit mga ka-idol, maliit. Sige, tingnan mo.
Meron!
Ha?
Meron!
Meron?
Meron mga idol!
Ayun daw.
Meron!
Meron huli idol?
Woo!
Walang stop, walang stop.
Meron mga idol!
Wala, wala diretso.
Woo!
Woo! Meron huli?
Ano anong isda?
Meron ha?
Anong isda?
Kanuping!
Ano pig?
Oh, kalaki!
Idol, sisi na sila Idol Choy tsaka Idol Inday. Sisi na mga idol.
Direct stop.
Hindi, diretso. Eh, huli daw mga idol.
Meron mga idol!
Meron mga huli mga idol.
Ito, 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 tayo ka!
Oy, tawagan.
Dagat ba? Hingaw.
Idol.
Piraso!
Woo!
Sa piraso!
Sa prasa mga idol! Woo!
Yan.
Meron!
Meron, ang laki, laki!
Meron! Woo!
Mga idol, laki idol.
Meron na.
Meron mga idol!
Uy.
Woo!
Oh. Ay!
Ay! Ah! Muntik pa mga idol!
Muntik pa makawala. Buti na, hindi tumakbo.
Woo! Woo!
Galing idol to, nahulog.
Woo!
Nawala idol, natanggal, nahulog pa.
Woo! Muntik pa mga idol!
Sila.
Mga laki oh! Laki mga idol!
Idol, muntik na makawala idol, tanggal na, buti nahulog pa.
Muntik pa makawala mga idol!
Sa Duha, tulo, pat, lima.
Sa tumalo ba?
Tara, tara. Uwi na tayo.
Mga idol. Patay mga idol. Patay mga idol.
Yan oh. Dito yung isa mga idol. Wala, walang kumain. Walang nag-care. Ay, yung buya, Lord, yung buya.
Buya-buya mga idol, kunin natin.
Ah, dala natin yung buya mga idol. Yan. Sa tubig. Ah. Okay na rin. Ikot, ikot, ikot.
Oh, uwi tayo mga idol. Hapon na.
Ikot yung buya doon pa. Yung isa.
May buya pa tayo mga idol. Isa.
Ulay, kay magtulong ako magsubugsay. Yan natin yung ating ano mga idol. Oh, ano.
Malungnos na mga idol!
Magtulong at tayo maghila pag magsagwan.
Malungnos na, malungnos!
Lungnos.
Ay, lungnos! Nampas, grouper.
Grouper.
Super mga idol. Ah.
Lungnos na, lungnos. Lungnos na. Yung grouper pala mga idol. Oh my God, grouper na mga idol.
Uwi na tayo, uwi.
Uwi na tayo mga idol. Jackpot!
Uwi na tayo, uwi. Ano mo yung huli natin, oh?
Jackpot mga idol. Jackpot mga idol, jackpot. Ah. Jackpot! Idol, ano?
Ba, ina yun nga. Bigat mo natin, kaya mo dikit kayo.
Nabuya day.
Hindi, nagmunong to. Ah.
Ito, buya mga idol.
Nawala yung isa mga kaidol. Sayang, grouper din siguro yun.
Oh, pero yun, magi. Gagi pala yun ba?
Eh, sige Lord. Oh. Mingaw.
Mga idol.
Ang dami. Apat na piraso. Puro malalaking kanuping. Oday. Tulong ari. Kalma ng dagat oh.
Idol.
Uwi na tayo.
Bilis na, bilis mga idol. Yan mar kasi ito mga idol. Yan mar ang ano, makina.
Yanmar.
Oh.
Mga idol.
Oh, nakahuli din ito yung ano, nakahuli dito yung ng grouper mga idol. Tsaka may pang-ulam mga idol.
So ayun mga kaidol, yung point na yan ay hindi natin napakita yung pagkahuli ng grouper dahil po sa yung ating camera biglang nag-stop at biglang tumigil yung ano pagkuha. Kaya hindi natin